Hey, what's up, happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so kababalik lang natin sa bakasyon. Grabe, kahapon lang tayo dumating ng hapon. Tapos, tinawagan agad tayo ng mga tropa natin na mag-duty na agad tayo. Grabe. So, shout out sa inyong magkapatid, kay Idol Ricky at saka sa kay Idol Edgar. Okay. So, niyaya nila agad tayo guys na mag-inland tayo. Maraming salamat sa inyo, mga idol. <laughs> Okay? So, balik inland naman po tayo. Sila yung mga kasama natin. Okay? So, dito na sila ngayon sa Almira. Hinihintay tayo dito sa may deflating. Okay? Takets guys!
Mababang mababa, low tide.
Sikat na yung araw. Time check natin is mga 4:30 na madaling araw na. Ayan sila. Si Idol Edgar, Enrique. So sila guys, nagpe-prepare na sa kanilang pang jigging, mag shorejigging na sila. Tayo, syempre, mag baitandwait muna tayo. Tapos mamaya, saka tayo mag-jigging at saka mag-casting. Okay, so hagis muna tayo. Ayun na sila. Yun. Yung magkapatid. Ayan. Tapos, dun sa kabila, kasama pa natin pala sila ngayon ni Idol Joseph Octavo. Shout out. Shout out sa iyo, Idol Joseph Octavo. So, ito na. Ganda ng panahon ngayon. Sana makachamba tayo. Okay guys, start na po tayo ng jigging natin. Okay? Tayo mag-jigging.
What?
Wala ho.
<laughs> Ayos si Idol Edgar, oh. Wow. Pangsigang na, oh. May pangsigang na. Ayos. Panalo. Ayos, chamba yung tropa, oh. Wow. Laki ng amur. <laughs> Wow. <laughs> Ayos, mga higit 2 kilo din.
Shout out.
Shout out, shout out.
Sa nag-iisa at nagwagi.
<laughs> Ito na isa. Okay, champion.
Nadali ka na isa.
<laughs> Panalo. Ano na, marami din ng
Same spot. Kung ano yung pinaghulihan ko, pinaghulihan niya, parehas yung lugar.
ano.
Ay, malaki rin yung kay sir, no?
Yan, ang sarap na hatak. <laughs>
Apat.
Apat. Sus, good size ng mga ano.
Lalaki. Queenfish, apat malalaki.
Sarap ng hatak.
Oo, bumawi siya nung nakaraan.
<laughs> Oh.
Puta ngayon, puta.
Okay guys, grabe pa. Inang uwi na kami. Bigla na nagkaawan doon ng ano, ng isda. Nakahabol pa si Joseph, oh. Yan, fish on agad.
Lapis pala yung kawan, no? Pero kahit na, yung laki, oh.
Allah! Woo! Pangatlo!
Mahina ka, pangatlo pa lang.
Tayo, guys! Grabe.
Woo! Pangatlo! <laughs> Bilis lang! Diyan ka may kabila ko. Andyan sila. Huwag mong ihagis na lang ng malayo. Okay. Peace on si Idol Ricky. Sige, try mo ah. Oh, grabe oh. Nabinyagan agad yung uniform oh. Ano na, ano parang walang, ha? Ay na, ano? <laughs> Ha? Malaki-laking pin yan. Oh. Huwag mo masyadong ibaba. Yan, pag ganyan natin. Sige, yan. Yan, ganyan, ganyan lang. Oh, huwag mo masyadong itaas. Baka,
Yan na oh.
kaya pa buntot. <laughs> Woo! 136, 136. Woo! Woo, grabe. Akalain nyo guys, kung kailan pa uwi na kami. Nakakonvoy kami kay Joseph. Kaya pala bigla siyang tumigil kasi nakakita siya ng ano, huluan. Grabe, ang daming lapis oh. Nakatatlo, okay na kuya. <laughs> Eh, nakauna ka kagad eh. <laughs> Si Idol Ricky, nakadalawa din. Si Joseph, naka-anim, ako nakatatlo. Si Idol Ricky, akalain mo, nakadalawa ka doon, nangalay na ang kanyang kamay. <laughs> Ang masama nito guys, nakahubad tayo ng damit kasi nga pabihis na tayo. Tapos yun, biglang nagsit talunan sa may sasakyan. <laughs> Woo! Okay, ay nandito yung karga. Kaya pa tayo guys. Isa tayo guys, meron.
Alright. Pangapat! Woo! Pangapat guys, pangapat! Okay, nakaapat pa tayo guys! Okay guys, nakaapat pa tayo! <laughs> Ilan sa sayo, Idol? Nakadalawa din sa Idol Ricky. Ang nakarami ata sa amin si Joseph. Nakapito siya ata eh. Ay! <laughs> Panalo tayo ngayong araw! Woohoo! Witty wee! Okay, yan pa yung mga ibang kuha oh. Dami oh. Yan. Ha? Ayan. Oh. Ay, grabe. <laughs> Kosa. Grabe, nabinyagan yung ano, yung kosa na uniform oh. Ayan pang iba oh. Hala. Ito. Panalo pa. <laughs> Nakapito ka ata eh. Nakapito ka.
Meron pa yata kayo.
Oh, ayan pa isa. Ha? Oo, apat. <laughs>
Nakadali. Andun, sa cooler. Isa, malaki. Sayang.
Okay guys, nakahabol pa tayo, nakaapat pa tayo. Woo! <laughs>
Hingal.
Ano ng buhangin ba? Doon ko lang ni hugasan ko ng cooler ko, pre. Wala na, no.
Ay, sir.
Ay, okay. Oh, bahala ka dyan.
Parang bangus eh. Parang bangus din. Ha?
Oh.
Oh. Hingal.
Oh, sige.
Ilagay mo na sa cooler. Oo.
Okay guys, so grabe, na-bless talaga tayo. Akala ko masiro na kami. So nung pauwi na kami, so convoy kami ni Joseph. Nagtataka kami kung bakit nagdahan-dahan siya. Yun pala, nakita na yung kuluan ng mga lapis dun. So ayun, grabe. Siya nakapito, ako nakaapat. Si Idol Ricky nakadalawa din. Grabe, sunod-sunod ang hatakan. Sarap. Dami pang ano yun eh. Dami pang mga unhook. Pero ayos. Solve na solve tayo ngayon guys. So at least naging successful yung Adventure natin, yung fishing adventure natin dito sa inland. So maraming salamat sa magkapatid guys, kasi sila yung nag-invite sa atin. Ayan sila, si Idol Ricky at saka si Idol Edgar. Okay. So maraming salamat. Shout out, shout out sa inyong lahat. Okay, sa lahat ng mga katropa namin dyan, mga taga-Kosa, si Kim, si <laughs> Kuya Kim. Next time ka na Kuya Kim. Tayo ni Pipes Fishing Good Vibes. Okay? So, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat guys. So, hanggang dito lang po yung video natin para sa araw to. I hope na nag-enjoy kayo sa ating isang fishing adventure naman. So, don't forget, spread love and always be happy. Bye-bye.